Hi guys, update ko lang kayo. Meron naman tayong problema. Isang customer na naman ang na-scam nung scammer. So paano nangyari yon? Ganito. Ay yung customer, nag-chat siya sa isang page na gumaya sa page natin. Ang pangalan din nun ay RUDS D I Y Car Wash. Bali, ang ginagawa ng scammer, sinendan siya ng mga picture, mga video na galing dun sa page natin, galing sa TikTok natin. Dinownload niya sa cellphone niya, tapos isinesend niya sa customer para magmukhang siya talaga yung original. Yan guys. At ang payment method lang naman ng scammer ay GoTyme Bank Account. Kaya pinag-iingat ko kayo na huwag na kayo makipag-transact sa mga gumagamit ng GoTyme Bank Account. Dahil ang RUDS Car Wash, ang payment method lang namin guys ay GCash at C O D yung down payment. Kaya ako nga ginawa na down payment lang guys kasi nga para ma-assure kayo na kumbaga kung iniisipin nyo natatakbuhan ko kayo, three thousand lang yung mawawala, di ba? Pero ganon. Pero tong scammer, ang gusto niya fully paid guys. Kaya pagka nag fully paid kayo sa kanya, wala na yung pera nyo. So ito ang lesson dyan guys. Uh, wag na wag kayong maniniwala sa mga nagbibigay ng super laking discount. Kapag ka ibinaba nila yung presyo ng isang product, huwag kayong maniniwala. Siguraduhin nyo muna. Mas maganda kung makipag-video call kayo doon sa nagbebenta. Siguraduhin nyo na siya yung kausap nyo para kung takbuhan niya kayo, meron kayong mga pruweba, di ba? Sa ang pinakamagandang proof kasi yung makita natin yung mukha ng kausap natin. Kasi kahanap natin ng mura, kahanap natin na i-scam tayo. Yan ang number one na dahilan ng pagka-scam. Paghahanap natin ng mura, paghahanap natin ng sobrang tubo, ng kumbaga swerte, ganon. Ang resulta, napapamura tayo sa huli. Tapos ito pa guys, huwag na kayong magda-down o magbabayad sa anumang bank maliban sa GCash at sa B P I. O mas maganda sa GCash na lang guys. Kasi, di ba, andito naman yung number ko. Doon na lang tayo mag-transact. Tawagan nyo muna ako. Kung gusto nyo, mag-video call muna tayo bago kayo mag-send ng down payment. Tapos, guys, kung gusto nyo naman akong maka-video call, hanapin nyo lang yung personal F B ko, Rudy Pabilane. Ayan, tapos tawagan nyo ako doon bago kayo makipag-deal, ha. Para wala na sanang magaganap na ganitong scammer. Kasi dapat sa panahon ngayon, alam nating laganap ang scammer, dapat maging sigurista tayo. Kasi Kanina galing ako sa police station, nag-report na naman tayo tungkol doon sa scammer. At ang sabi ng police, ang problema daw ay negligence. Kumbaga, kawalang kaalaman ng mga tao kaya sila na-scam. Kulang sila sa kaalaman. Yun. Dapat ngayon maging sigurista tayo, guys. At ito pa ang sabi sa police station, guys. Kapag kayang kaso daw ng mga online scam, napakahirap ng habulin yan. Madalas, mauwi na lang yan sa thank you na lang, ganun. Kasi sila daw mismo nagpapadala sila ng mga, nanghihingi sila ng ebidensya sa mga bangko, hindi rin daw sila halos pinapansin. Yun ang katotohanan, guys.